Shout out mga ka-viewers. Magandang hapon. Ayan, ano muna tayo? Maghahanap buhay muna tayo, ano? So kailangan po natin mag-impake ng ating mga ipapa-deliver sa ating mga customer. Anyway guys, ang ating ano pala, ang ating palang gawain araw-araw ay nagla-live selling, tapos binebenta natin yung mga yan, mga gowns, yun nasa likod ko nakikita ninyo. So nagbibenta po tayo ng mga pre-love gowns through live selling. So yun yung pong ating hanap buhay araw-araw. Barya-barya lang siya, nakakatulong sa pang-araw-araw nating gastusin, sa ating mga pinansyal na pangangailangan para sa ating pamilya. Okay? So ang vlog na ito, ituturo ko sa inyo kung paano umpisahan muna natin kung paano mag-packing at yung mga lahat ng namay ng mga ating mga viewers, yung ating mga miners, ipapakita ko sa inyo kung paano gagawin, ipapak, ipapadala po sa kanila. So yun muna po yung ating content for today. So shout out po sa inyong lahat at please po huwag niyong kalimutan i-subscribe ang ating YouTube channel. Please subscribe and click the notification. Then i-comment nyo na rin po. Mag-comment po kayo para po mababasa ko yung mga comment nyo kung nagugustuhan nyo yung video natin, para ma-shoutout ko kayo sa sunod nating mga vlogs. So huwag nyo pong kalimutan ha, i-subscribe nyo po. Thank you po mga ka-viewers. So ang una po natin gawin ngayon, ang unang papakita sa inyo ngayon, so mayroon na po tayo dito mga yan, ito po yung mga binalot natin or nalagyan na natin mga information ng ating mga miners. So nandiyan na po yung kanilang mga number, pangalan, cellphone number, kung saan sila nakatira. Ipapadala na rin po natin via to carrier. So yung carrier natin, sila yung magpapadala o sila yung magdadala doon sa mga kanya-kanyang lugar ng ating mga miners. Okay po. So sa susunod na mga vlog natin, ipapakita ko na rin sa inyo kung paano tayo mag-live, paano tayo kumuha ng supply, kung saan tayo kumukuha ng supply ng ating mga binibenta. Okay? Maraming salamat ulit sa panonood ng ating mga videos at huwag po kayo magsawa. Okay po?
Suportahan nyo naman sana yung ating channel. Maraming salamat ulit. So, ito na po. So, lahat ng mga miners ko po, araw-araw po tayo nagla-live. So, araw-araw din po tayo, awa ng Diyos, meron din tayo mga miners. No, may mga miners tayo. So, kahit pa isa-isa, dalawang damit, tatlong damit, depende sa gusto ng buyer nung nagugustuhan nila. So, yun po. Namamine po nila yan. So, ang gagawin naman natin ngayon, pagkatapos nilang bayaran, gagawin na natin agad, ipapaship na po agad natin para hindi naman sila yung madisappoint na halimbawa eh nag-mine sila tapos hindi natin pinapadala agad. So, SOP ko na pag ako'y nagla-live ngayong araw, pag nagbayad din sila ngayong araw, kinabukasan, isi-ship na rin natin. So, ito na po, may mga ginawa na po tayo kanina. Lahat po ito ay nabayaran na nila. Lahat ng miners natin na nag-mine kanina, lahat nagbayad. Thanks God, ang babait nila. So, ang daming nagbayad din. So ngayon, babalutin na natin. So bago natin po yan babalutin, nakalagay po siya sa plastic na ganito. Tapos nandito na rin po, hindi ko na rin ipapakita yung kanilang mga details po kasi privacy din nila yan at privacy natin po yan. So may ganitong form si carrier natin na kung saan sila ang magdadala nito doon sa kanya-kanyang mga destinasyon ng ating buyers. So mayroon pinapill upan dito na information ng ating mga buyers. So yun yung ilalagay din natin dyan mamaya sa kanilang mga na-mine. Okay? So babalutin na po natin. So tatanggalan natin siya ng hangin. Ganyan siya. So para makatipid yung ating mga miners ng shipping fee, ginagawa natin ng paraan yan kung paano lumiit, para maging magaan, magiging mas mura ang magiging shipping fee pag pinadala po natin doon sa kanila. Okay? So lalagyan natin ito. Malaki po siya kanina, ginawa natin, niliitan natin siya. Tapos another plastic po, di ba naka-plastic na po siyang ganito? Babalutin natin siya ng ibang plastic pa para safe naman yung parcel na dumating doon sa ating mga kliyente. Anyway guys, uulitin ko po itong ating paninda po ay free love, free love lang pong mga damit. So sa susunod na mga vlog natin, malalaman din po ninyo kung saan po natin kinukuha yung mga supply natin, paano natin po siya ibebenta, paano po natin siya i-encourage doon sa mga miners po natin. So abangan nyo yan sa mga susunod na vlog natin po. Ano?
So, bukod dito sa plastic na transparent, lalagyan din natin siya ng another plastic para safe yung magiging parcel. So, ipapadala po natin yan doon sa kanila. Doble-doble ang plastic, syempre. So, ganyan na siya nakapacking. Ayan. Another, ano, paliliitin pa rin natin siya ng husto. So, ganun. Papaliliitin pa rin natin siya ng husto. Ayan. Ayan, naging ganyan na siya, no? So, ganito yung darating doon sa ating mga client. Pero ito, pag pinick up ito ng carrier dito sa ating shop, ang gagawin naman ni carrier, pagdating doon sa kanilang shop, babalutin pa ito ng another transparent plastic kasama po yung kanilang, yung information ng ating buyer. Para nakasave kahit siya maulanan o di kaya kahit siya ay matalsikan ng tubig, hindi po siya masisira. So, ito yung information nila, ilalagay rin natin yan siya. So, lalagyan din natin ng tape para hindi siya matatanggal. Ayan na siya. O, diba? Naka-impake na po tayo ng isa, mga ka-viewers. Okay? So, sa mga interesado mag-live selling, pwede kayong mag-comment, pwede kayong magtanong kung saan po tayo kumukuha ng mga supply natin. Sasagutin ko po kayo para kung may balak po kayo maging live seller din ng mga damit-damit, pwede ko pong i-share sa inyo kung saan po namin kinukuha yung supply na mura lang na mabibili at mura nyo rin pong maibebenta. Okay po? Ayan, meron na po tayong isa. Ano? Ayan po. So, nakarami na tayo ng balot. <laughs> So, ganun lang siya guys. So, sa araw-araw naman natin ginagawa ito, kaya sanay na po tayo kung ano po yung mga gawain po natin. So, after natin mag-live, everyday tayo nagla-live. Ayan, sa umaga talaga ako nagla-live. Tapos, para kung sakali mang mag-payment sila, tanghali pa lang, nababayaran na nila yung mga parcel nila. Kinabukasan, isi-ship na natin. So, yun po ang ating gawain araw-araw. Yun po yung ating nagiging hanap buhay.
Ay sa mga interesado po dyan ha, na mag-business po ng or maghanap buhay ng live selling, maganda po kasi ano yan, bukod sa hawak mo yung oras mo, wala kang amo, yun yung kagandahan eh. Walang nag-uutos sa'yo. Eh, bilisan mo dyan, bilisan mo dyan kasi oras mo lang yung, ikaw mismo, hawak mo yung oras mo. So sa mga interesado dyan, mag-comment lang po sa live na to o sa video na to para po ma-share ko din po sa inyo kung paano. Okay? So, yun po. Parang ano yata ito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, mga 10 parcel yung nag-mine kanina. So, kahit pa paano, meron tayong kita. Malay nyo sa susunod na mga video natin, pwede ko rin i-share sa inyo kung paano at magkano po ang kinikita ng isang live seller na kagaya ko. Hindi tayo big time live seller ha. Ano lang tayo? Yung tama lang. Nakakabili ng pagkain araw-araw. <laughs> Nakakabayad ng bills ng ating mga bayaran sa buwan-buwan, di ba? Yun po. Sa mga interesado, huwag mahiyang mag-comment sa ating video. Ayan. Mga ka-viewers, natapos na natin silang balutin. So, ito po ay ready for pick up ng ating carrier tomorrow ng umaga. So, bukas yan pipick upin ng ating carriers. And then, sila na bahala niyan magdi-deliver sa kanya-kanyang destinasyon. No? So, yan po. Salamat sa mga miners natin. God bless you all din po. Salamat sa pagmamine araw-araw, sa pagtitiwala. So, yun po mga ka-viewers. Ganun lang po kasimple. Ganun lang ang proseso kung paano maging isang live seller. So sa susunod na video natin, baka i-share naman po natin or i-share na natin kung paano naman kumuha ng supply na mura lang at mura lang din natin ibebenta sa ating mga miners. Okay? So yun mga ka-viewers, ulit po maraming salamat sa panonood ng ating video. Sa susunod na vlog natin, i-share ko naman sa inyo kung saan po tayo kumukuha ng supply na mura lang at mura lang din natin ibenta sa ating mga miners sa live, no? So sa mga interesado, sabi ko na nga po kanina, sa mga interesado po sa ating ganitong gawain or trabaho sa araw-araw, kahit konting kita, konting tubo lang po, maiipon din po yon po para doon sa ating mga pang-araw-araw na pangangailangan. So hindi naman tayo naghahangad ng medyo malaki o malaking malaking po, malaking malaking kita. Basta tuloy-tuloy po, pag naipon yun, madadami din po yun. So again, maraming salamat sa panonood ng video na to.
Ulit, <laughs> huwag niyong kalimutan i-subscribe. I-comment nyo lang po sa ating video na ito kung mayroon kayong katanungan, kung interesado po kayo, kung paano maging live seller. Wala pong problema doon, sasagutin po natin yan, okay? So again, maraming salamat. God bless you all. See you on my next vlog. Bye-bye po!